Welcome back sa Chika Chika with Tambakol. According sa Bureau of Treasury, sixteen point three one trillion pesos na as of January twenty twenty-five ang utang panlabas at panloob ng bansang Pilipinas. Meaning, ibig sabihin, ang bawat isa sa atin ay merong utang na humigit kumulang one hundred thirty thousand pesos. Nagsimula ang lahat ng ito doon sa termino ni Rodrigo Roa Duterte from twenty sixteen to twenty twenty-two na kung saan from six trillion, ginawa ni Duterte thirteen trillion. Iniwanan niyang lusak at lubog sa utang ang bansang Pilipinas. At ito namang panibagong gobyerno sa nakaraang tatlong taon from twenty twenty-two up to present, January as of, as of this year, ay nakautang na rin ng tatlong trilyong piso. Ibig sabihin, ang gobyernong Duterte nakaraan at ang kasalukuyang gobyernong Marcos ay walang awa at patuloy na inilulubog sa utang ang bawat isang mamamayang Pilipino at ang mga susunod pang henerasyon, ang ating mga susunod na anak, mga apo na siyang papasan ng walang humpay na pag-utang araw-araw simula, na sinimula ng gobyernong Duterte at patuloy na ginagawa ngayon ng gobyernong Marcos. So, ano na ang kinabukasan? Nakasa-, naka-, nakasalalay. Saan nakasalalay ang kinabukasan ng ating mga susunod pang henerasyon? Kung patuloy na ibinabaon tayo sa utang ng mga walang kakwenta-kwentang politiko na ito. So, good luck, Philippines. Good luck, mga kababayan kong Pilipino. At good luck sa mga susunod pang henerasyon na iniwanan ni Duterte lubog sa utang at iiwanan ni Bongbong Marcos Junior sa twenty twenty-eight na mas lubog pa sa utang. Ciao!